Ipapatibag ang bahay mo, ipapademolish, ipapabuldos. Bakit? Bakit kaya? Maraming dahilan kung bakit ipapademolish ang bahay mo. Masyado kasing naging kumpiyansa, masyado ang tiwala. Merong magkakapatid, sabi ng isa, ibibenta ko sa iyo yung minana nating lupa. Ibibenta ko sa iyo yung minana kong lupa. At hindi na kami maninirahan dito sa pangit na lugar na to. Doon kami maninirahan sa malayong lugar. Kaya binayaran mo siya. Paglipas ng 30 years, 30 taon, yung pangit na lugar ay naging commercial area na. Dating hindi halos makapasok kahit yung single na motor, ngayon ay national highway na, naka 4 lane na. Ibig sabihin, tumaas na yung value ng lupa. Hindi na libo, kundi milyon-milyon na ang halaga ng lupa. Magulat ka nang bumalik yung kapatid mo. Sabi niya, doon na sila maninirahan sa minana nilang lupa. Problema, ang bahay mo nakatayo doon sa lupa niya na binayaran mo, na bininta niya. Yan ang problema ngayon. Naniwala ka kasi sa berbalan lang. Naniwala ka sa usap-usapan lang. Nagkabayaran kayo na walang kasulatan. Kahit gumawa ka man lang sana ng kasulatan na sulat kamay na ang nakasaad ay ako si ganito na binibenta ko ang minana kong lupa sa kapatid ko na si ganito sa halagang ganito. Tapos pinirmahan yung dalawa pero wala kang ginawa eh. Nasa pangalan pa rin ng mga magulang niyo yung lupa. Hindi mo man lang nilakad sa DENR at i-transfer sa pangalan mo ang mga minana niyong lupa. Kaya ngayon wala kang laban. Lalo na yung bumalik mong kapatid ay asensado na. Ikaw ay hindi ka pa rin ganun kaasensado, kaya wala kang laban sa korte. At isa pa, wala kang kasulatan. Kaya <laughs> baliktarin mo man yung sitwasyon, kahit anong sabihin mo na binayaran na kita dito dahil bininta mo eh. Diba? Wala kang habol. Kaya isang lesson dyan na pag nagbintahan ng ari-arian, Huwag berbalan. Gumawa kayo ng kasulatan. Kahit na hindi pa notaryado, basta napirmahan yung dalawa, matibay na na ebidensya yun. Sa magkakapatid kasi, mayroon talaga dyang isa na inggitero. Nakita niya yung isa niya ay parang nalalamangan siya. Sigurado hilain niya yung pababa. Meron ding sitwasyon na ganun din. Bininta niya yung mana niya, pero this time gumawa sila ng kasulatan. Ano nga, gumawa sila ng kasulatan na binibenta niya yung manana niyang lupa sa isa niyang kapatid. Pinirmahan nilang dalawa. Ngayon, paglipas ng mga ganun din, mga 30 taon, nakita niya na nag-improve na yung lugar, gumanda na yung lugar. Kaya nagkaroon siya ng interest. Sabi niya sa isang kapatid niya, kulang yung binayad mo sa akin kasi ang liit na ng halaga noon. Maliit talaga nung una yung halaga. Sabi niya, ngayon milyon na yung lupa na to, binayad mo sa akin 30,000 lang. Eh pag bininta ngayon to, milyon. Kaya kulang yung binayad mo sa akin, kaya dagdagan mo yun. Tamo. Yung mga kapatid talagang ganun. Tapos na yung bintahan, manghingi pa siya ng dagdag. Buti sana kung bintahan nila ay hulugan paglipas ng 30 years, pag tumaas yung value ng lupa ay manghingi ng dagdag. Hindi naman ganun. Diba? Kaya pag nagbinta kayo ng kahit kahit anumang ari-arian dyan, lalo na yung lupa, kahit yung deed of donation niya eh. May kasulatan yung deed of donation eh. Marami tayong nakita na dinimulis na bahay dahil berbalan lang ng usapan. Nakaraang mga taon lang nabalitaan natin na ang daming mansyon na dinimulis dahil wala silang nagpatayo sila ng malalaking bahay, wala silang deed of sale malang, hindi kaya wala silang titulo. Pero mo, diba? Kaya ganun ang mangyayari sa'yo pag berbalan na usapan. Kahit sa mga right, merong mga right minsan na binibinta, right lang binibinta niya, pero hindi mo pala alam yung mga right, marami nang binintahan. Kaya dapat siguraduhin mo na malinis ang bintahan nyo. Pag ganyan namang mga right, dapat na ipaalam sa barangay para alam ng barangay kung siya talaga may-ari ng lupa na yon, ng right na binibinta niya na lupa. Uso sa Manila yung bintahan ng right.
Katunayan nga yung dalawang bahay ko sa Cavite, puro lang right. Puro lang right yun. Pero bago ko bilhin, sigurado ko kung sino talaga may-ari. Tsaka sa barangay kami nagpirmahan ng may-ari ng right. Yan. Ngayon, yung right ko na yun, tagal na yun, 20 years na. Kumbaga ay sulit na sulit na ako doon. Kaya yan, titibag talaga yung bahay mo pag wala kang titulo dyan, wala kang deed of sale. Niwala ka lang sa berbalan. Kaya siguraduhin nyo pag ganun, siguraduhin nyo.